So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no kung paano nga ba maging fully verified sa GCash at gagamitin natin ang digital national I D sa pag-verified. Ayan, so kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una guys, no, dun muna tayo sa mga importanteng dapat tandaan bago tayo pumunta doon sa pag-verify ng GCash. Una guys, no, dapat meron ka ng screenshot ng digital national I D mo. Ayan, yung harap at likod. Kasi kakailanganin natin yon sa pag-verify ng GCash natin para mas mabilis yung proseso. Tapos isulat nyo na rin yung I D number nyo sa national I D nyo. Ngayon, pumunta na tayo sa proseso ng pag-verify ng GCash.
So ayun guys, no, kapag ka na-open nyo na yung GCash nyo, ayan, para ma-verify kayo, click nyo lang yung Verify Now sa gilid. Kapag ka na-click nyo yun, ito ngayon yung lalabas, sa may bandang baba, click nyo lang yung Verify Now. Pagkatapos nun, ito ngayon yung lalabas, tell us about yourself. Ayan, nakalagay dyan, birth date, sa may bandang gilid, may calendar logo, click nyo lang yan, tapos isa-select nyo lang dyan yung birth date nyo. Ayan. Pagkatapos nun, nationality, ayan, Filipino. Tapos sa may bandang baba, nakalagay dyan, I agree to the terms and conditions. Ayan, click nyo lang yung box na yan. Tapos, click nyo lang yung confirm. Ayan, pagkatapos nyan, ito ngayon yung lalabas. Now, let's confirm your identity. Ayan, recommended I Ds. Makikita nyo na kagad yung recommended I Ds sa GCash. Pero ang preferred ni GCash ay national I D na card type. Ayan, tapos national I D na paper type. Tapos digital national I D. Ayan, ang gagamitin natin, digital national I D. Bali, ang ginawa ko lang sa part ng e gov P H ko, inopen ko lang yung I D ko sa national I D. Ayan, tapos in-screenshot ko lang. Ayan, yung harap at likod. Bali, ganoon na lang din yung gawin nyo. Ayan, bali, select lang natin yung pangalawa, yung digital national I D. Ngayon, pagkatapos nun, ito ngayon yung lalabas, sa may bandang baba, nakalagay dyan, i-enter ang buong pangalan at date of birth or ang PhilSys card number. Tapos, click nyo lang yung confirm sa baba. Pagkatapos nun, ito ngayon yung lalabas, tell us about yourself. Ayan, find my I D details. Ayan, click nyo lang yung drop down. Pag click nyo yung drop down, ito ngayon yung lalabas, name and birthday. Ayan, or P C N I D number. Bale, ang sinelect ko dyan ay name and birthday. Ngayon, ito ngayon ang lalabas. Ayan, nakalagay dyan, basic information. Sa part na yan, dyan mo ilalagay yung first name mo, middle name, tapos last name. Ayan, bali yan nga pala yung example no, ng details. Yung first name, middle name, tapos last name. Sa part ng birth date, automatic naman na yan na may details kasi nga nag-input tayo kanina. Kaya nakacover lang siya for privacy. Bali, example lang yung details na yan para meron kayong idea.
After no, no, kapag ka na-click mo na yung next, ayan, ito ngayon yung lalabas, take live selfie. Bali, sa part na to, no, magte-take kayo ng live selfie. Click nyo lang yung start liveness sa baba. Kapag click nyo yun, ito ngayon yung lalabas. Ayan, bali sa part na to, no, para lang kayo magsa-selfie. Ayan, kumbaga ilalapit nyo lang sa mukha nyo yung camera. Ayan, mas maganda na malinaw yung camera nyo. Ayan, maganda yung lightning at maayos yung kuha. And after nun, ito ngayon yung lalabas. Ayan, you're almost done. Click nyo lang yung continue. Pag kinlik nyo yung continue, ito naman yung lalabas. Take an I D photo. Bali, ang ginawa ko, in-screenshot ko lang yung national I D ko. Ayan. Tapos, pinicturean ko lang yon, no? Ayan. Bali, example lang yan, no? Para meron kayong idea. Ayan. Bali, kailangan, no, na naka-align siya doon sa box, yung I D nyo, no? Para mag-okay yung pag-take ng photo. And after nun, no, kapag ka nag-okay na yung sa front, ayan, yung likod, kailangan nyo rin picturean. Ayan. So, dapat meron din kayong screenshot nung likod ng I D nyo. Ayan. Bali, example lang yung details na yan para meron kayong idea. Basta kailangan lang naka-align siya doon sa box, no, para mag-okay yung pag-take ng photo. And after nun, nung pag-take ng photo ng I D natin, ang next ay scan face. Ayan, ito ngayon yung lalabas, click nyo lang yung next sa baba. Pag kinlik nyo yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas. Ayan, get ready to take a photo of yourself. Sa part na to, para lang kayo magsi-selfie. Ayan, so click nyo lang yung next sa baba. Pag kinlik nyo yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas, face verification. Bali, susundin nyo lang yung instruction na nasa taas. And pagkatapos nyo mag-take ng selfie, automatic siyang mariredirect sa part na to, verification. Ayan, click mo lang yung next sa baba. Kapag click nyo na yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas, tell us about yourself. Ayan, submitted I D. Ayan, nakalagay dyan, I D type. Ayan, bali automatic nang may details yung I D type natin. Ayan, sa part ng I D number, ayan, ilalagay nyo ngayon yung I D number ng national I D nyo. Ayan, dapat tama at kompleto. So, make sure na i-double check nyo yung number na ilalagay nyo dito. Next, after nun, no, basic information. Ayan, salutation. Pipili lang kayo sa drop down kung Mister, Missus, ayan. Tapos after nun, first name, ayan, middle name. Kapag walang middle name, click nyo lang yung box na I do not have a middle name. Ayan, next doon, last name. Ayan, after nun, nationality. Ayan, automatic naman na may details na. Then, civil status. Ayan, pipili lang kayo sa drop down. For example, single. Ayan, next is birth date. Ayan, automatic naman na meron ng details yan. Then, after nun, contact number. Ayan, sa part ng contact number, automatic na rin na merong details yan. Yung number ng GCash na i-verify mo. Then, next dun is place of birth. Ayan, country, Philippines. Ayan, province, kung saan ba yung location nyo. Ayan, for example, Quezon. Then, next dun is yung city, kung ano ba yung city nyo, kung saan bang city kayo.
Ayan, after nun, yung current address. Bali sa part ng current address, ang ginawa ko, kung ano ba yung address na nakaregister dun sa GCash ko, yun yung nilagay ko rito. Yung province, Metro Manila, city, ayan, City of Makati, barangay, ayan, kung saan bang barangay kayo. Then yung zip code, automatic naman na magkakaroon ng details yan. After nun, sa baba nun, yung house number and street address, ayan, sa part na yan, pwede mong ilagay yung pinakabuong address mo. Bali, ang ginawa ko dyan, nilagay ko lang din dyan yung buong address, kagaya ng address na nasa GCash ko. Ayan, after nun, yung work details. Ayan, nakalagay dyan, employment type, ayan, pipili lang kayo sa drop down, ayan. Then role, ayan, pipili lang din kayo sa drop down. May drop down naman, no, na pwede nyong pamilian. Ayan. After nun, employer business, ayan. Next is nature of work. Ang sinelect ko, food and retail. Ayan. Source of funds, kung ano ba yung source of funds nyo. Ako, salary. Ayan. Then, yung expected monthly transaction. Ang nilagay ko, forty-nine thousand nine hundred ninety-nine or below. Tapos, sa may bandang baba nun, main purpose of opening an account. Ayan, ang nilagay ko, send money. Sa part ng other information, nakalagay dyan, are you or your child a politically exposed person or a relative close associate of a P E P? Ayan. Click mo lang yung no. Ayan. Then after nun, to establish the beneficial ownership, are you the actual owner of the account? Click mo lang yung yes. Ayan. Tapos, click mo lang yung confirm sa baba. Pag click mo yung confirm sa baba, ito ngayon yung lalabas, review information. Ayan. So, i-double check nyo lang yung details kung tama ba at kumpleto. Bale sa part na to, no, naka-blurred lang yung details for privacy. Bale, example lang tong details na to para meron kayong idea. Kapag ka na-double check na yung details, sa may bandang baba nun, click mo lang yung confirm. Ngayon, kapag ka na-click mo na yung confirm, ito ngayon yung lalabas, we're verifying your account. Please expect an S M S within three days on the status of your verification. Ayan. Tapos sa may bandang baba, back to dashboard. So, dapat makareceive tayo ng S M S, uh, within three days, no, na nagsasabi na tayo ay fully verified na. Tapos, click mo lang yung back to dashboard. Kapag click mo yung back to dashboard, babalik ka ngayon sa pinaka-home nung GCash mo. Ayan, kapag click mo ulit yung verify now, hindi ka na makapag-proceed kasi nga nakapag-fill out na tayo ng details natin. Maghihintay na lang tayo ng text message within three days. Pero sa experience ko, no, hindi umabot ng three days. Hindi nga umabot ng isang oras. Bali, mga forty minutes lang nakareceive na kagad ako ng text message galing GCash. Ayan, na nagsasabi na ako ay fully verified na. Ayan, bali ganun lang kadali ang proseso ng pag-verify ng GCash.
At yun nga guys, no, bali umabot lang ng halos forty minutes yung paghihintay ko at nakareceive na kagad ako ng text message galing GCash na yung GCash account ko ay fully verified na. Ayan, bali nga pala yung example ng text message na marireceive nyo galing GCash kapag ka na fully verified na yung account nyo. Since fully verified na yung GCash account ko, pwede ko na magamit yung ibang features at services ni GCash tulad ng Express Send Money at Bank Transfer. Dapat maayos at mabilis yung pag-input natin ng details kasi kapag ka medyo mabagal yung pag-input natin ng details para mag-verify ng GCash, ayan, possible na abutan tayo ng timeout ni GCash. Kapag ka nangyari yon, hindi mapuproceed for verification yung GCash natin at babalik lang ulit tayo sa simula. Kaya mas maganda no, na maayos at mabilis yung pag-input natin ng details during the process ng pag-verify natin ng GCash. Kaya mas maganda no, na bago tayo mag-proceed doon sa proseso ng pag-verify ng GCash, dapat ready na yung mga kailangan natin. Yung screenshot ng I D, ayan, tapos dapat maayos at mabilis tayo mag-input ng details. Ayan, tapos dapat nasa maayos tayong lugar kapag ka mag-take tayo ng photo. Ayan, dapat maayos yung lighting or yung ilaw natin para hindi malabo yung kuha ng camera. Ayan, at dapat maayos din yung camera nyo para maiwasan natin ang aberya during the process ng pag-verify ng GCash. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba mag-verify ng GCash. Ayan, at sana supportan nyo itong vlog na ito by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.